Magandang hapon sa atin lahat mga idol at welcome back na rin sa ating bagong video mga idol. Ayan, nandito pala kami sa ano mga idol, sa Sampaloc, Tanay Rizal mga idol. Uh, galing pa kami niya ng ano, galing pa kami ng Paranaque mga idol sa B F Homes. At dumiretso na rin kami dito sa Sampaloc mga idol dahil nagpa-site visit yung yung opisina mga idol. Spandrel dito mga idol. Ayan, kasama ko nga pala dito mga idol yung aking foreman. Ayan mga idol, nagko-content din siya mga idol. Project niya kasi to mga idol. At ang bubong na yan mga idol, kami rin yung gumawa niyan. Uh, matagal-tagal na namin binubungan yan mga idol. At itong spandrel naman mga idol, yung mga eave ceiling nito mga idol ay yung busing din natin yung nakakuha mga idol. Uh, ito yung ginawa namin nung mga nakarang araw mga idol. Apat kami yung gumagawa dyan. Tapos nung nagbukas ng project sa Greenwoods mga idol ay nahatak naman kami ng ating bossing mga idol. At yung naiwan dito mga idol ay dalawa na lang mga idol yung kasamahan natin na taga Antipolo mga idol. At siya na yung na-assign dito para tapusin tong eave ceiling na to mga idol. Ayan, chine-check lang ng forma natin dyan mga idol kung okay na yung ating kisame na ginawa mga idol. Ayan, utos kasi yan ng ano mga idol, utos ng opisina mga idol. Kaya linggong-linggo mga idol ay sinight visit namin to mga idol. Ayan, kita nyo naman yung spandrel natin mga idol. Okay na yan mga idol, tapos na tapos na yan mga idol. Ayan. Saktong-sakto nga yung pagdating natin sa site natin na to mga idol dahil kararating lang din dito ng katiwala mga idol, yung nagbabantay sa bahay na to mga idol dahil nagpipintura pa yung ibang mga tao dito mga idol. At saktong pagdating natin at siya naman ay nandyan na mga idol, kaya nakapasok tayo rito sa gate mga idol at nakapag site visit tayo dito mga idol. Ayan, yan yung bandang likuran mga idol. Medyo against the light lang yung video natin mga idol kaya madilim-dilim konti mga idol. Ayan, pagkatapos namin mag site visit dyan mga idol ay diretso na kami pagbiyahe niyan mga idol pauwi ng Taytay Rizal mga idol dahil may kalayuan talaga tong Sampaloc dito sa Taytay mga idol. At sumasama pa yung panahon mga idol dahil bumubugso-bugso yung ulan dito mga idol. Ayan, yan yung ano mga idol, kabuuhan ng bahay na yan mga idol. Medyo may kalakihan din yan. Ayan. Hanggang dito na lang muna yung ating video mga idol. Maraming salamat sa panonood mga idol at kita-kits na lang tayo sa susunod nating video mga idol.